So, what's up nga sa inyo? And ako nga po pala si Joshua Antone. And uh, kung mapapansin nyo, gumagala ako ngayon. Actually, di ako gumagala ngayon. Ang ginagawa ko talaga, pupunta talaga ako ng barbershop para magpagupit. Kasi kung makikita nyo naman sa aking buhok, itsura ko dito ngayon, mukha akong sabog. And ayun nga, papagupit nga ako, pupunta ako ng barbershop. And kung tatanungin nyo ako ulit kung ano, anong dahilan kung ba't nagpapagupit, dalawa eh. Ay, tatlo pala, tatlo. Una, ano, una, siyempre, para pogi ako. Sino ba namang sa, sino ba naman sa ating mga kalalakihan ang gusto maging pangit, di ba? Pangalawa, ano na, para sa pasukan. Kahit na walang pasok ngayon, ang petsa natin yan. Okay, nakat tayo. Ang petsa natin ngayon, uy, ang petsa natin ngayon is July twenty-four. Yan, tara, samahan nyo ako na punta sa barbershop. Umuulan dito ngayon, oh. Nakapayong ako eh. Oh, nahangin. Biruin nyo yun. Tatlong bagyo ang ano, ang estimated na ano papunta papasok sa ating P A R ngayon sa Philippine Area of Responsibility. And um dasal na lang talaga. Kung kung ma-outfit check, kung tatanungin niyo kung ano ang aking outfit check for today. Ito, naka naka ano ako. Naka pure pink. Ay no, pure pink. Tapos may <laughs> tapos may ano, pectoral cross. Itong pectoral cross na to, ni ano to, niregalo sa akin. I mean, nilibre. Nilibre sa akin ng kabatchmate ko na si Brian Alura. Shoutout sa'yo, Brian. And um, ito, andito na ako ngayon sa Titus. Papunta na po ako ng Rolex para sa Dahlia. Dito talaga kasi yung ano ko, shortcut. Let's go.
Para bumilis nga ang paglalakad ko papunta pagupitan ay pinili ko muna huwag mag-record sa sarili ko. At dahilan na rin ito para hindi ako madulas sa gitna ng kalsada.
So, yun ano. Papagupit na ako. Okay, panoorin nyo na lang, panoorin nyo na lang. Ah. So, yun. Tapos na nga ako na magpagupit. And um, ito na yung tsura ko ngayon. Barbers to nga pa pala itong pinagupit ko. Barbers po yung pinagupit ko, guys. Kasi nga, ito yung gupit ko na nakaraan eh. Mukha naman ako matino dun eh. Eh kasi sa baskat, mukha akong kriminal. Ha.
So maliligo na lang ako and uh, siguro balikan ko kayo bukas na. Ay hindi, hindi pa bukas, sa Sabado pa. Pero sana lang wala o ano, mag, mag-announce ulit ng walang pasok ang pamunuan ng school namin sa, sa Saturday class. Kasi nga, binabaha pa yung karamihan sa amin eh. Binabaha pa. Ayun oh, tingnan nyo tong ano, tingnan nyo tong ilog dito. O, di ba? Kaya tingin ko majority wins. Walang pasok yan. Sana nga. Para diretso simbahan na ako. Pabalikan ko kayo pag nasa bahay na ako, guys. Thank you, thank you.
Pag nag-ano ka ng payong mo, huwag mo kung saan-saan ginaganyan.
Ox.
Okay, pati ng ang dumi-dumi.
Di yan.
Parang putik yung payong mo. Ah, nilinisan ko na nga yan eh.
Ha? Ox lang ba yung gupit ko? Tingnan mo nga. Barbers and barbers. Ha. Tiligo na lang. Hmm. Diba?
One day later.
So, yun nga no. One day later, ay one day later, one day, one day after. Ang date natin ngayon is July twenty-six. And uh, ang current situation dito, ginagawa ko ngayon is nagbabantay ako ng tindahan and gitara. Habang nagbabantay nga ako ng tindahan at wala pa namang customer, tumugtog muna ako ng aking gitara at kinanta ang paborito kong kanta. Abangan niyo ako mamaya. Mga bandang alas dos yata or alauna. Pupunta ako sa simbahan, makikita ko na yung sutana ko. Stay tuned para makita nyo kung ano itsura ng aking sutana. And sa ngayon, di ko rin alam eh kung ano itsura eh. Pero expected ko na maganda talaga yun. Kaya samahan niyo ako mamaya. Let's go! So, what's up nga sa inyo? And ang oras natin, two o'clock, sakto. Punta tayo ng ano, punta tayo ng simbahan. So, yun, what's up nga sa inyo? And anong oras na? two oh one. And papunta na ako ng simbahan, kukunin ko na yung sutana. Hindi ako nakapag-take kanina kasi nga kumain ako tapos nagbantay din. So, bali parang useless lang, ay parang useless, parang waste of time. So, ito. Papunta na nga ako.
Kaya, ano nyo na lang, panoorin nyo kung ano itsura. Kasi ako di ko rin alam kung anong itsura ng sutana ko. Pero expected ko na maganda yun. Tsaka sana, pag ano, pag uwi ko ng bahay, so ay ano ko kagad, i-fit. Para ano, makita yung sarili ko na kahit nun. Hindi ko pa kasi nakikita yung sarili ko na nakasutana ako eh. Kahit ma-imagine, hindi ko talaga ma-imagine. Kaya, tara, samahan niyo ako.
Pagkatapos ko nga na mag-cut saglit sa akin nire-record na video ay nakarating na rin ako sa simbahan.
So, hello guys. Andito na yung sutana guys. Kinakabahan ako. And kung makikita niyo dito, andun na yung banda sa ano, ayun yung bag na itim na yun. Yun na yun. Hinihintay ko na lang. So, panoorin niyo. Kinakabahan din ako.
Pwede ka na dito. Yun. At nung makarating na nga ako sa simbahan natatapos ang aming investiture practice ay finally makikita ko ng aking sutana after seven years.
So yun guys, natapos ko, natapos nga na kunin ko na itong mga, yung sutana ko. And ito na siya. Ah, di ba? Sobrang ganda niya, makikita niyo dito. Ayun o. So yun guys, kakauwi ko lang. And uh, update, ito yung sutana ko. O, di ba? Sobrang ganda. Bukas, alas dose ang installation namin. Pero, advice ng ano ko, ng, I mean ng ano, advice ng formator namin, eleven pa lang or eleven thirty, kailangan nandun na kami. Kasi mag, mag-ano pa daw kami, nag-pledge yung panunumpa. Then, tutuloy na. And kasama ko si mama bukas. Abangan nyo ako. Let's go.
At sa pagdating naman ng kalaliman ng gabi, kumain nga ako ng instant noodles para mainitan ang aking tiyan.
So, ayun, what's up nga sa inyo? And, ito na nga, yung araw, July twenty-seven na. And ang update dito, dito lang natulog sa, sa sofa. And ito, nakaset na yung dadalhin ko mamaya sa simbahan. Sinabi ng, sinabi ng mga kabatch ko na ano, wag, dal, wag mo suotin yung kasak sa, sa sacristy na yun. Maliit lang yung laman. Hindi nyo yata makikita. Ayan. Kasak sa taas, ilalim. Surplice, yung sa ilalim. And then mamaya, siguro mga alas diyes, magsaset na ako. Magre-ready na ako. And ano, magkakape muna ako. Tara, samahan niyo ako. Keng keng.
Pagkatapos ko nga na bumangon sa higaan ko ay naghanap na ako ng aking ikakape. Tara, dali. Tara, King, samahan mo ako, dali. Ah, today is the day. Kaya, mag-ready na ako ng maaga. At nang makarating na nga ako sa kusina ay tinimpla ko na ito agad para makahigop na ako ng mainit na kape.
Kaya nung dumating ako si Jose, alam na alam na namin may ano na tayo.
Parang nagwo-work kami ng gano'n. Madali.
Kasi ngiya-ngiya, ganun lang. Kinukol, ito nangyari, ito, ganun na lang. Sunuran na Ito, papasok kayo, ganyan, ganyan, tapos ganito, ganito.
Susundan mo lang.
Tapos ending,
Parang
Nung unang araw mo, nakita mo pinisit agad kita. Eh, kasi pag may bago, sasabihin niya sa akin yan, "Be, may bago, ikaw na bahala dyan."
Oo. Ano isa pang girl.
Oo.
Kami ni Jose, pareho kami galing sa
Naiiyak ka.
Oo nga. Naiyak ka ba?
Hindi.
Magkatapat kami niya ng cubicle. Pero yung cubicle na yung mga apat ang nakaupo ha.
Tapos?
Pero pati P A, si Jose nag-audition. Ako
Iboto si Miguelito. Si Miguelito. Iboto siya ay Guerrero. Iboto
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
So, what's up na sa inyo? And ito ang update. Nakasuot na ako. Sobrang aga ko, sa totoo lang. Anong oras na? ten nine. ten oh nine na. And um, hinihintay ko na lang si mama dito sa sa bahay namin mismo. Kaya ano, siguro mauna ako simbahan yata by ten thirty yata siguro. Tapos ano, kukontakin ko na lang siya kung nasan siya. And siguro kung hindi siya darating, wag sana. Kung di yun siya darating, formator ko yung magsusuot ng sutana ko sa akin. Kaya, ano, <laughs> ah, natin ito. Ano niyo ako, samahan niyo ako sa ito na, yung sa, sa main, ano, main reason ng video na to. A day in my life. Ay, hindi na to a day in my life. Ano na to? Graduation. Graduation ko bilang ano, aspirants. Magiging committed na ako mamaya. And uh, panoorin nyo na lang sa susunod na mga video na to, masasaksiyan nyo kung paano or ano yung mga naging karanasan ko sa video na to. Kaya, let's go. So yun guys, update. Papunta na akong simbahan. And time check natin, it's ten twenty-five. And tingin ko kasi five minutes yung lakad pa, mula dito papuntang simbahan. Kaya ano, maglalakad na ako. Tapos kukontakin ko na lang si mama. Tatawagan ko kung pwede. Para ano, makaabot siya sa time ng ano, investiture.
Habang naglalakad nga ulit papuntang simbahan ay nakinig muna ako sa mga paborito kong kanta para na rin ito sa mabawasan yung boredom sa isip ko.
So yun nga no, kakarating ko lang dito sa sacristy pero lumabas muna kami. Kami dalawa ni ano, ni bro, sino nga ito? Ha? Shoutout sa kanya.
Isa siya sa mga ano, sa mga matatalino nung ano, nung nag, may formation kami. So, ay, ay si Kuya Sam, busy. <laughs> Busy siya guys. Tara. Tara, libutin muna natin tong cathedral. So dito na nakalocate yung ano, ano nito, our Adoration Chapel guys.
Bagong ano, kandilaan.
Ha? Bagong alayan ng mga kandila. So kung mapapansin nyo dati, dito banda, dito banda yung ano, Adoration Chapel. Pero nirenovate ulit eh. Pati yung outside ng cathedral dito sa bandang gilid, sa bandang kanan, is inano din, inayos din para magmukhang presentable sa lahat ng mga pupunta dito. So,
Wait, stop ko, stop ko lang, stop ko lang.
sige.
Alam nyo ba, ito, ang sinasabi sa akin, kapag gabi daw, dumaraan daw sila dyan. Yan, daraan sila. O kaya pa dito, lagi daw silang may nakikitang multo dyan. Lagi daw. Lo. Kayo dito, hello.
So guys, ito yung bagong ano, ito yung bagong look ng cathedral ngayon. Ito yung ano, Jesus Nazareno. And dito banda is yung ano, Adoration Chapel. Then dito yung sinasabi ni Bro Jerwin na ano daw, may multo daw. Tapos,
Guys, guys, guys. Wait, wait, tingnan mo.
okay, okay.
Guys, guys, tingnan nyo to. Ito yung akyat papuntang langit, oh.
Literal na langit yan. Laglag ka talaga dyan. Uy, may meron na, meron na. Sino yan? Si Jiska, si Jiska guys.
Pagkatapos nga namin napuntahan ang bagong lipat na Adoration Chapel sa simbahan, ay nagsidatingan na rin ang ibang mga kabatchmates namin. At ilang minuto lang ay nagsimula na kami magbihis para sa gaganaping investiture ceremony.
For the first time guys.
Naka-vlog na siri.
Sorry.
Uy, pinapatay na sila. Ikaw na. As tayo may mga hammer, sabit mo siya din sa cabinet.
Oo, oh, walang ganyan, ang daya mo. Oh, Kuya Marco.
Mga
Ano? Mag-serve ka? Serve ko? Hindi. Hindi na ako serve. Hindi ko nagulat ako. Hindi ko video ko lang doon. Tayo sa akin.
Check. All goods, walang mali. And ito yung mga kaibigan ko, mga committed na. And ako, incoming committed pa lang ako. <laughs>
Bakit ka nag-video?
Sana masuspend.
Four.
Sana, sana di matuloy.
No, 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 no. Kung pwede i-vlog ko mukha niyo, sige, gagawin ko. Nice.
Sana pasabugin lang. Sana pasabugin.
Update, ito na kami. And magsisimula na. Mat- hintay na namin na matapos yung binyag. Ito nga pala si Bro B J. Um, ito sa mga ano. Ito sila guys. Yay!
Lugi ka sa likod, di ka naman kasali.
So, doon banda sa loob ng ano, doon banda sa loob ng cathedral merong ano doon.
Yan eh. Hindi pa loob yan eh.
May binyag pa. And ito yung ano ko, yung surplice.
Oh, pinakapogi altar server.
Ang pinaka-pogi sa lahat. Nice.
Si Bishop, si Bishop Milo.
<laughs>
Ito, obispo na.
Obispo daw. Susunod na obispo guys. And um, and manood lang kayo. Matatapos na kami. Anong oras na? Ay, mali. Mali. Anong oras na? eleven forty-five. fifteen minutes bago ang alas dose. Balikan ko kayo.
Hindi nga natin
Yo, what's up? Ito na ako ngayon. And nagpapasalamat ako sa inyo kasi nga sinamahan niyo ako dito. And ito, dito ako sa cathedral. And hi ka sa vlog, hi ka.
Hello.
Na <laughs> kamusta feeling? Kamusta feeling?
Okay lang.
Good. Thank you, thank you, thank you, thank you. So, sobrang saya ko guys kasi di ko di ko masabi sa inyo kung kung gaano gaano kasaya ngayon. Grabe. Di ako makapaniwalang committed na ako guys kasi after seven years, after seven years ng journey ko bilang aspirant na sakristan, finally na-reach ko na yung top of the mountain. Thank you guys. And tingin ko hindi pa dito nagtatapos ang ating video.
Mamaya babalikan ko kayo guys. Thank you. Thank you. So yun, what's up nga sa inyo, no? And yun na nga, natapos na nga yung ano, yung investiture namin and successfully committed server na po ako, hindi na po ako aspirant. And nagpapa- nagpapasalamat nga po pala ako sa inyong lahat, lalo sa inyo na nanonood. Kasi po di nyo po ako di nyo ako ano, hinayaan na ano, mag, na ano, I mean, hindi nyo ako iniwan sa aking journey bilang aspay sa loob ng anim na buwan nga, no. And tingin ko dito na nagtatapos ang ating masayang video. Mag-click ka ng subscribe kung gusto pa mo makanood ng mga nons-, mga nonsense, <laughs> sorry, mga with sense na videos, mga formal or informal man yan. Ako nga po pala si Joshua Antone, ang inyong committed server na ngayon na napakapogi kasi confident. Thank you very much.